Hello guys, welcome to my vlog. Ayan, balik naman kami dito sa may ilalim ng tulay. Garahe na mga guys, tapos na ang pagtitinda. Ayan mga guys, ang mga tropa. Ayan si Bayaw, naliligo. Bayaw, Sabado ngayon, dapat bakit naligo ka? Hayop na yan. Ay. <laughs> Oy, wow. Ang luluto ng tropa. Oh, ano yan, pre?
Mang Inasam.
Mang Inasam? Hindi yung inasal?
Hindi ah, Mang Inasam to.
Mang Inasam. Ayan po. Shout out kay Pare Pido. Ayan po, Mang Inasam daw. Oh? Wow, sana all. Oh? Ayan mga guys. Oh? Dito kami sa ilalim ng tulay ng Aritao. Punta na kayo dito. Dito lang kami. Luto ng pulutan mga guys. <laughs> Okay.